Hello guys, welcome sa Kwentuhan T V kung saan sa bawat kwento, may bagong pag-asa at inspirasyon. Samahan niyo ako sa paglalakbay sa mga kwento ng kagandahang loob, tagumpay, at pagbabago. Handa ka na bang makinig? Pero bago yan, subscribe ka muna sa aking channel at i-hit ang notification bell para updated ka sa iba ko pang mga videos. Ang kwento ng sutil na kambing at ang mabait na lobo. Sa isang malawak na kapatagan, may isang batang kambing na kilala sa kanyang pagiging sutil at matigas ang ulo. Ang kanyang ina ay laging nag-aalala para sa kanya dahil mahilig siyang gumala at hindi sumusunod sa mga payo. Anak, huwag kang lalayo nang hindi ako kasama. Maraming panganib sa paligid, palaging paalala ng kanyang ina. Ngunit sa tuwing naririnig ito ng batang kambing, lagi niyang iniisip na kaya niya ang lahat. Hindi ko kailangan ng bantay. Kaya kong alagaan ang aking sarili, lagi niyang sinasabi sa kanyang sarili habang naglalaro at gumagala sa paligid. Isang araw, habang ang kanyang ina ay abalang naghahanap ng pagkain, nakakita ang batang kambing ng isang maliit na burol na tila puno ng masasarap na damo. Mukhang masarap ang damo doon, sabi niya sa sarili. Titignan ko ito sandali lamang. Habang naglalakad patungo sa burol, napansin siya ng isang gutom na lobo na nagmamatsyag mula sa likod ng mga puno. Tamang-tama, isang batang kambing. Hindi niya ako mapapansin kung dahan-dahan akong lalapit, bulong ng lobo sa sarili. Dahil sa kanyang tiwala sa sarili, hindi napansin ng batang kambing ang papalapit na panganib. Nakarating siya sa burol at nagsimulang kumain ng masasarap na damo. Sa kalagitnaan ng kanyang pagkain, lumapit ang lobo na nagpapanggap na mabait. Kambing, kambing, bakit ka nag-iisa rito? Hindi mo ba alam na maraming panganib sa paligid? Sabi ng lobo. Nagulat ang batang kambing, ngunit dahil sa kanyang pagiging matapang, agad siyang sumagot. Hindi ako natatakot. Kaya kong alagaan ang aking sarili, sabi niya, pilit na ipinapakita ang kanyang tapang. Ngumiti ang lobo at sinabing, bakit hindi ka sumama sa akin? Alam ko ang isang lugar kung saan maraming masasarap na damo at malinis na tubig. Mas ligtas doon kaysa dito. Nag-aalinlangan man, naisip ng batang kambing na walang masama kung susubukan niya. Sige, lobo, samahan mo ako, sabi ng batang kambing. Habang naglalakbay sila patungo sa sinasabing lugar ng lobo, narinig ng batang kambing ang mga kaluskos ng mga dahon at naramdaman niya ang kakaibang takot. Lobo, sigurado ka bang ligtas ang lugar na iyon? Tanong ng batang kambing. Oo naman, kambing. Ako ang bahala sa'yo, sagot ng lobo habang lihim na naglalaway sa gutom. Sa kanilang paglalakbay, maraming beses nang tumingin ang batang kambing sa paligid at napansin niyang papalayo na sila ng papalayo sa kanilang kapatagan.
Bakit parang hindi ko nakilala ang lugar na ito? Tanong ng batang kambing sa sarili. Nang marating nila ang isang masukal na bahagi ng kagubatan, biglang huminto ang lobo. Ito na ang wakas mo, batang kambing, sabi ng lobo habang naglalaway sa gutom. Ang batang kambing ay natigilan sa takot. Patawarin mo ako, lobo. Hindi ko na muling susuwayin ang aking ina. Huwag mo akong kainin, pagmamakaawa ng batang kambing. Ngunit bago pa man makalapit ang lobo, isang malakas na dagandong ang narinig mula sa likod ng mga puno. Isang malaking lobo ang sumugod at pinalayas ang gutom na lobo. Umalis ka rito at huwag mong gambalain ang batang kambing, sabi ng mabait na lobo. Takot na takot ang gutom na lobo at agad na tumakbo palayo. Salamat sa iyong tulong, sabi ng batang kambing habang nanginginig sa takot. Ngumiti ang mabait na lobo at sinabing, mag-ingat ka lagi at huwag maging matigas ang ulo. Makinig ka sa iyong ina sapagkat siya ay nagmamalasakit sa iyong kaligtasan. Maraming salamat, sabi ng batang kambing. Bakit mo ako tinulungan? Sumagot ang mabait na lobo, may panahon na kailangan nating magtulungan kahit na tayo'y magkaiba. Nais ko lamang na matutunan mo ang halaga ng pakikinig sa mga taong nagmamalasakit sa iyo. Inihatid ng mabait na lobo ang batang kambing pabalik sa kanilang kapatagan. Nang makarating sila, agad na sinalubong ng ina ang batang kambing. Anak, nasaan ka ba at bakit ka nawala? Tanong ng ina habang yakap-yakap ang kanyang anak. Pasensya na, inay. Hindi na po ako muling lalayo ng hindi nagpapaalam. Natutunan ko na dapat makinig at sumunod sa inyo, sabi ng batang kambing. Nagpasalamat din siya sa mabait na lobo bago ito umalis. Mula noon, naging masunurin na ang batang kambing. Palagi siyang sumusunod sa kanyang ina at laging iniisip ang mga payo ng mabait na lobo. Natutunan niyang mahalaga ang pagiging maingat at mapagmatsyag, at hindi dapat labis na magtiwala sa sarili lalo na kung may panganib na nakaamba. Ang kwento ng Sutil na Kambing at ang Mabait na Lobo ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng pakikinig sa payo ng mga nagmamalasakit sa atin. Hindi natin dapat ipagwalang bahala ang mga babala at palaging maging maingat sa ating mga desisyon. Ang pagiging mapagmatsyag at pakikinig sa payo ng mga nakatatanda ay makatutulong upang maiwasan ang mga panganib at kapahamakan. Yun lamang at maraming salamat sa pakikinig hanggang sa muli.